Kape na may saging. Oh, ayan ang magandang umagahan. Kape na may saging. With hello, Mickey Mouse. Nandito pa rin kami sa Kasiligan. Maya-maya alis na rin kami.
Ayan, lakad. Alay.
Alis na kami. Uwi na ulit kami ng Balansig. Ayan, inaambon, maambon-ambon pa. Ako'y nakapayong. Kami ay magpapahatid sa tricycle at kami ay maraming mga dala-dala, mga saging. <laughs> Ano yung isa be? Lungkan?
Ano?
Lungkan. Ayun pa, yung iyo pang ano. May iiwan. May dala kaming bibi, may dala rin siyang manok. <laughs> Ano na yan, talagang hindi makakalimutan ang manok. Uy, ang putik. Nandun ang tricycle sa labas.
Puno.
Let's go! Pauwi na kami. Tricycle. Tricycle kami hanggang ano, hanggang Balansig. Puno ang tricycle. Kami ho'y napadaan sa kainan at kakain muna at mga gutom na. Nagsaging lang kami kanina at kape. Kain. Oh, di ba? Layo-layo pang biyahe na dadaanan eh.
Ayan, hindi na nasabaw mo
Sabaw daw baka. Ay, ka. Oh, Baka.
Sigurado ba?
Kain. Stop over ho kami dito sa ano, kay Esteban at magpapa-x-ray si Kuya. Uy, nag-aambon for the go. <laughs> Ako pa naman na mahina sa ambon. Ayan, punta muna kami dito at mapa-x-ray. Ba, parang hindi na ambon ah. Wala kayong pandong. Wala po pala kay Esteban ng x-ray. Dito kami napunta kay Umali. Ayan, 400 ang pa-x-ray. Nakapila pa, hintayin pa ng tawag. Update po, nakaalis na kami dun sa clinic. Hindi na namin nakuha yung resulta ng x-ray at medyo matagal pa ata. Tingnan nyo naman, no, dito sa, ano, dun sa Victoria, ulan ng ulan. <laughs> Walang tigil ang ulan. Ay, dito, tingnan nyo naman sa amin, no, paano, mainit. Barangay, ano nga to?
Dao.
Ah, Barangay Dao na. Oh, ang init. Mainit dito sa amin.
Lutong gulay. At wala nang ano, luluto na tayo ng pang-ulam. Papaulam naman natin ay corned beef <laughs> na may patatas. Dahil ako may natitira akong patatas. Tapos gulay. Ayan na ang aking corned beef na niluto at itlog. O, ayan lang ating niluto. At meron diyang munggo at puso. Ayan, binili na yan sa ano. Binili yan dito sa amin, luto na. At nagmamadali na rin dahil nga alas 12 na. Ipauwi rin ngayon yung aking kapatid na naghatid sa amin. Kain ho tayo, tanghalian.